Mga kalakwatsero! Welcome to Ísafjörður, Iceland! Ayan, at ako'y nagbabalik dito sa Iceland. At ayan, nandito ako sa aking tambayan para makita nyo ang mga nakikita ko. Ayan, at ako'y nahuli ng aking dalawang amo na nakatambay rito at nagbibideo. Ayan. Kaya isinama nila ako doon sa tuktok ng barko. Ayan si Lorenzo at si George. Ayan ang aking mga amo. At dahil maganda daw ang view, sila ang pinagtrabaho ko. O ayan, sige, magtrabaho kayo at ako magbibideo lang, mga kalakwatsero. At dito nga sa taas, totoo nga, nandito kami sa may funnel, sa tambucho, sa tuktok ng barko. At totoo nga, napakaganda ng view rito. O ayan, overlooking ako sa baba ng barko. At ito, at solong-solo, walang kalaban na mag-video dito. Sige, pagpatuloy niyo ang trabaho niyong dalawa at ako, relax lang dito. Ayan, mga kalakwatsero. Ang tanging misyon ko lang naman sa buhay eh, maglakwatsa at ipakita sa inyo kung ano ang mga nakikita ko. At ito lang naman ang kagandahan sa trabaho ko, ang makapaglakwatsa, makita ang buong mundo.